Magandang umaga. Ang init dito ah. Init dito sa Dubai. Andito ako ngayon, hinahanap ko yung pinakamatandang Iranian restaurant dito sa Dubai, yung Al Ustad. Eto na pala, nandito na tayo. Al Ustad Special Kebab since 1978. Ayan oh. Oh. Since 1978. At ito si Mr. Majid ang may-ari. Hello!
God bless you. Welcome to Dubai.
<laughs> From the Philippines.
Kamusta ka?
<laughs> Oh, marunong magtagalog. Siya yung may-ari. Tapos, yung tatay niya yung nagpasimula nitong restaurant na to. Ang dami-dami ng mga kumain dito sa lugar na to. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Punong-puno ng mga litrato ng kung sino-sino. Tapos yung table nila, ayan oh, daming pera, yaman lang. Change costume, naka-hairnet na tayo. Kasi papasok tayo dito sa loob ng kanilang kitchen. Oh, isang katerbang garbanzos para sa kanilang hummus.
Lamb.
Lamb, chicken, and chicken with dry lemon, kebab. Ito nakikita ninyo, yung ref nila na yan, mauubos yan sa loob ng isang araw. Ganun karami. Eto na, dumating na yung pagkain. May lemon, may sili, pipino, sibuyas, hummus, tapos, ano to, kamatis. Uy, rockets. Sarap. Sarap. Tapos meron siyang iba-ibang mga sauce. Yogurt, garlic something. Na si Kuya, si Romy Diaz. Romy Diaz! <laughs> Charot. Sabi mo nga, Kuya. <laughs> Oh, wow. Okay.
Chicken, Mutton, and yogurt.
Chicken.
This is lamb and chicken with raw lemon.
With lemon.
It's mixed with lemon, yeah.
Okay.
This is mince kebab, chicken and lamb.
Okay.
It's mince.
Mince.
Yes.
Okay, mince.
This is steak lamb, and chicken Saffron.
Lamb steak.
And hummus and garlic.
Nalito.
And the last one is
Nalito na ako. Ito yung kanilang rice. Merong green rice with beans, tsaka white rice. Tapos merong cranberries. Tapos syempre, may butter sa taas. Yuhu! Ang sarap naman ito.
This is sumac.
Sumac.
Sumac, green rice, you mix it up, all right, and have the kebab.
Okay.
Yes.
And then eat like that. Ay, sinubuan ako. <laughs>
Bon appetit. Welcome. Okay.
Maasim.
Enjoy.
Thank you.
Thank you very much. Please.
Shukran.
Thank you.
Subuan ba talaga tayo? Maasim. Ito. Maasim siya. Tapos maalat ito. So yun, bagay. Maasim na maalat.